Uy! Special! Happy New Year, mga kaibigan! Bibigyan ko sila ng merienda. So marami naman kaming ubas na nabili. Kumuha ko ng konti. Isang sanga. Bibigay ko sa mga alaga. Tapos teternuhan ko na rin ng yung karne ng baboy para sila ay may protina. Ito, prutas, tapos may kasamang protein. I-slice ko lang ng ganito. Yan. Oh. Yan. Mas gusto nila yan yung kala nila mga uod ang shape. Yan. Gusto nila yung ganito eh. Manipis. Pakakanipis natin yan. Yung pag kinuha nilang ganon yung mga sisiw, tatakbo yan. Tatakbo nila yan. <laughs> Tapos naghahabulan sila. Yan, lalagay natin yan. Pero dapat across the grain. Para madali nilang madigest yan, oh. Huwag yung kasing ano ng hibla. Pakontra sa hibla dapat. Pati yung mga malalaki, bibigyan ko na. Para hindi naman sila magtampo. Yan. O, di ba? Nilaga ko lang saglit. Hindi naman yung totaling lagang-laga. Basta ano lang, yung parang mawala lang yung mga mikrobyo na nakakapit dyan sa biniling karne. Yan, pati taba kasama na yan. Masarap yan. Gusto nila yan. Yung mga taba-taba na ganyan, gusto nila yan. Yan o. Mga litid-litid. Yan, across the grain dapat. Yan, pag ganyan. Ito yung grain. Pasalungat ka naman nahihiwa. Para madali nila maputol. Tulad nito. Pag nagtukaan sila, putol. Kasi pag pahaba, pag kumuha ka ng hibla na pahaba, yan o. Yan, mahirap ko rin. Uy, may mga pumuputok na, narinig nyo ba? Oh. Ngayon, kumuha ng 5 <laughs> batang kutsara. <laughs> Oh, ubas naman. Ito mga ubas na to, seedless na, no?
Yung iba, wa.
Yung iba meron?
Paramo. Seedless yan.
Seedless, ah. Eh, slice din na ganito. Kung mapapansin nyo mga kaibigan eh, parang napakatrabaho ng ginagawa ko pa sa mga alaga ko. Kaya kong gawin to kasi konti lang sila eh. Pero kung marami yan, hindi ko magagawa to. Ilan lang na makakain eh. Nasa mga 15 piraso lang siguro. Pati sisiw pa yun. Hindi man sila ganun karamihan. Tatadta rin yan, oh. Kanina binigyan na ni Aling Mima yung mga sisiw na maliit. Gusto naman daw nila yung mga grapes. So, hindi tayo mahihirapan magpakain yan kasi gusto naman pala nila. O yan, gaganituhin. Hahap, tas yung half, ihahap ulit. Yan, oh. Yan. Kaya na yan. Bite size na yan. Bite size.
Last one. Okay. We mix. Now we mix. Ito hindi pagkain nila, ah. Hindi ibig sabihin meal. Ito yung merienda lang. Treat ba? Treat.
Dahil New Year?
Dahil New Year, meron silang masustansyang treat. Oh, ubas at karne. Di ba? Maganda, maganda siguro to sa mga sisiw kasi lumalaki sila. Ngayon, makakapag-benefit sila sa protein nito at yung vitamins ng mga grapes. Siyempre, mataas yan sa vitamin C eh. Maasim-asim eh. Tapos may sugar. Ayan, tingnan natin. Sampulan natin yung mga sisiw. Si Warhag, matakaw yun eh.
Aray ko, malakas na manuka eh.
Ano?
Malakas sila manuka. As in, malakas sila manuka. Super. Kahit alam ko na, kahit ganito mo yung kamay mo, kahit alam mo na masakit sila manuka. Ako gusto ko, ako gusto ko. Pagtukain nila ako. Aray ko, ayun oh. <laughs> Sila manuka.
Sample.
<laughs>
<laughs> Matakaw yan. Ay, katakaw na mga... Yan oh. Ah, sige. Ewan ko lang kung nakapagdahilan ka pa kapag lumabas na itong mga to. Sige, labas. Labas na.
Chik, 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 chik. Oy, huwag kayo mag-away, huwag kayo mag-away.
Ay, wag
Bawal mag-away.
No fighting.
Shh, ay, Warhag!
No, Warhag. Labas na.
Tawagin mo sila doon.
Dito, labas.
Ay, hala, pumasok siya doon. Ay, hala, lumipat ng bahay.
Ay, nako.
Ay,
Mga uncivilized.
kakanyan kayo.
Dito, dito.
Ayun. Tametong. Si ano, si Chacha.
Ay, nako. Si Chacha ba nandyan?
Oo. Chacha! Chik, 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 chik. Chacha! Warhag. Sige, pakain mo muna si Warhag. Kunin ko na si Chacha.
Oh. Nagulo tayo sa ating ano, presentasyon, oh. Nagulo tayo sa ating presentasyon.
Chik, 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 chik. Hawakan mo. Iwan mo yan dyan. Kunin ko si Chacha.
Oh, yan na.
Sige, kunin mo na si Chacha. Mm.
Kaya naman niya palang lumipat mag-isa eh. Gagalgal niya pa. <laughs> Kinabahan niya siguro paano ako makakauwi.
Mm. Mm.
Chick, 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 chick.
Mm.
Kanya-kanya kasi silang takbo eh. Pag may nakukuha, tinatakbo nila eh.
Mm.
No, no, dito. Oh. Oh, yun na.
Ito yung isa natulala, oh. Yan, oh. Ano, oy?
Uy!
Magsalita ka.
Uy!
<laughs>
Naano siguro siya ng crap bound.
Hindi. Natulala siya sa sarap. Natulala siya sa sarap.
Yun.
Ayun, oh. Ay, sarap sabi niya. Sige. Yan na. Sige, oh. Oh, join, join. Yan, oh. Yung iba, ano, gusto nila yung, ang dami-dami dito, gusto nila, hinahabol nila yung meron. Yan. O, so, lipat naman tayo kila... Tama na. Okay na yun. Merienda lang. Ginawa niyong ano, ah. <laughs> Lipat tayo sa mga boys. Mga girls dito, pero si Warhag lang ang lalaki. Salbahe pa. Dito muna tayo sa mag-asawa. Ayo'y kumain ng masarap. Mm. Kain. Relax, kain. Mm. Sige.
Ano daw yan sabi ni Rudy?
Mm.
Rudy, wag ka lang nagpakalayo.
Huwag mo nang bigyan yung mga boys. Bibigyan ko naman yan. Yan na. Yun, oh.
Judge, excuse.
Excuse, Judge.
Birthday ni Judge! Happy birthday, Judging!
Judge, excuse.
Judging, come here. Birthday yan ni Judge. Birthday. Kagulo. Ay, tayo na.
<laughs> Yan na. Ito, oh. Ayun, oh. Ito, oh. Alam mo, may bubuyog dito.
May bangaw dito sa likod.
Parang may bubuyog sa taas ko.
Bubuyog ba yun? Di ko alam. Mamadali na rin si ano, Sky. Sky, wait lang. Bibigyan ka rin. <laughs> May bubuyog pina sa likod mo. Ba't nandito yung bubuyog? Nasa ulo mo yung bubuyog.
Eh. <laughs> Hindi, ano, mayroon yung bahay banda diyan. Siguro yung kahoy na yan. Yung bumubutas siya ng kahoy, eh. Yan ang tinatawag na bumblebee.
Ah! So hindi siya Decepticon.
Sky, ito. Hindi. Hindi Decepticon.
Bumblebee.
Oh. Si Sky naman po, mga kaibigan. Ang bibigyan ng merindal.
<laughs> Kalaki na ni Sky. Sa kamay sabay ebak, dinalaglag.
Ah, galing sila dyan. Yung mga girls, galing sila. Sumasama na, marunong sumama.
Hala.
Ay, nako.
Chik, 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 chik. Chik, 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 chik.
Hindi nila alam. Dito, marami, oh.
Chik, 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 Sky. Ay, Sky. Zeus!
Ako. Mga kaibigan, hanggang ngayon di pa rin nila ma-discover kung nasaan yung mga sige na sige na habulan. Ayun naman yung sa kainan nila yung mga itong isa marunong na, oh. Ito, dito, dito, oh. Yan na, marunong na.
Yan si Kidlat. Yan si Kidlat. Yung mayroong kulay brown sa likod.
Ang lalaki ng butchi. Mga barako kasi kaya malalaking bulas, ano? Maganda. Well, mga kaibigan, yun ang aking pa-New Year sa aking mga alaga. Ang ubas at meron pa konti para sa mga boys doon. Yan. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam.
Happy New Year!
Happy New Year! <laughs> Oo nga pala.
Paalam!